Recommended fuel ni NMAX, unleaded. Pero premium yung karamihang ginagamit. <laughs> Tignan mo nga naman, di ba? Nakalagay na nga yung unleaded doon, premium pa rin yung gagamitin na gasolina. Ish!
O mga dre, huwag nyo ugaliing humithit ng katol ha. O ito, meron ako rito NMAX. Meron akong Raider 150 dito, FI, tapos meron din akong Sniper 155. Ito naman yung Nissan ko na kotse. At lahat po sila ay unleaded. Kung all stock ang makina niyan, natural, unleaded ang gagamitin yan, which is yung regular. Dalawang klase kasi ang unleaded. Isang regular, isang premium. At meron pang premium plus kung gusto mo mag 100 o higher than 96 octane. Sabi sa inyo, huwag kayong humithit ng katol. Pagkakargado ang makina, doon pumapasok yung kailangan mo mataas na rating na octane. Okay? Huwag tayo na magturo ng hindi maganda at magmumukhang tanga yung mga audience natin. Lalo na kung mekaniko ka pa man din. Ulitin ko, yung katol ha, panglamok yan, hindi pang tao.